Hello guys, welcome back to my channel. So it's me, Rose, again. So if you haven't subscribed to my channel yet, please don't forget to subscribe and hit the notification bell to be notified of my new videos. So guys, uh, today I'll be talking all about, you know, some life experiences. So by the way, I'm an educator by profession. So, um, ako lang i-mix, no? Ako ang istorya. So, um, I'll be talking about um, unsa man ako ang mga experience being an O F W before. No, unsa may mga lessons nga ako ang nakatunan. No? So, first and foremost, uh, ngano man nga mo ang mga Pinoy moadto man og gawas. First thing is dili gyud insak or dili gyud uh, insakto ang ato ang sweldo diri sa Pilipinas, no? So mao nang kasagaran sa uh, mga Pinoy ganahan jud moadto og abroad, no? So kay aron makakuan-kuan gamay sa kinabuhi, no? Kay lisod man jud kaayo diri sa Pilipinas. So um nagtuo ang tanan nga sayon ra kaayo sa tanan, no, nga tuwa ka sa abroad, no? It's not that easy. So unsa may ako ang mga lessons nga nakat-unan, no, sa being an O F W before. So mao na sa siya atong hisgutan karon kay aron at least ma-aware pod ang uban. First is ang kinahanglan, if you wanted to be an O F W, you should be strong. Kinahanglan strong gyud ka. Ngano man ang kamingaw, ang kalaay nga away ka sa imong family, dili gyud siya masayon. No, ang ang kamingaw kay mudot gyud sa imong kabukugan. So kinahanglan gusto gani ka mag O F W, kinahanglan kinahanglan strong gyud ka. No? Kinahanglan jud ka strong mentally. Kay kung dili gani ka strong mentally, di jud ka ka-survive tungod sa kamingaw. No, so usa na siya sa mga problema. Kung naa wala ka sa sa imuha nga nasod, away ka sa imong family, perti gyung lisura, no? Ang kamingaw gyud maoy uh, maoy imuha nga ma-feel gyud, no? Naghuna-huna na ka, most especially kung naa kay mga anak, naghuna-huna ka unsa na kay mga nawong nila karon, unsa na kay gidak-on nila, no? Unsa na ka unsa na ka sila ron. So ma-miss nimo, pero kinahanglan strong lang gyud ka, no? So usa na siya. Then ikaduha, kinahanglan you should take care of your health.
Kung naa gani ka sa gawas, health is the most important. Ngano man, ang kinabuhi didto iyahay. Dili ka kabasta-basta og kapamalihog sa uban kay ngano man, busy pod sila. Dili pareha diri sa atoa nga naa ra tay mga kaliwat nga atoang masugo or else kung ma-ospital ka, makapamalihog ka, no? Makapalit og tambal, maka makaatiman sa imuha. Pero once gani nga tua ka sa lain nga nasod, you are on your own. So mao na ang health gyud kay pinaka-importante gyud kaayo sa nga tanan. So as much as possible, kinahanglan prioritize gyud ang health. Kay basig mauli na ka sa Pilipinas nga wa na, bukog na lang og panit, no? So importante kaayo sa tanan na siya. Then ang uh, ang sunod, kinahanglan gyud nga magtipid kung tua ka sa lain nga nasod. So dili sayon. Ang uban gani mukaon na lang og noodles para lang gyud magtipid para naa sila mapadala sa Pilipinas. Nga unta ang naa pod sa Pilipinas dili pod magsalig, no, nga gasto kay gasto lang sa unsa na lay kuan. Kay ngano ang kinabuhi sa mga O F W sa gawas is not that easy, no? Uh, tanan nilang mahimo nga makatipid sila, buhaton nila. Kung makarakit pa gani sila, murakit pa gyud sila og you know ang uban uh, mo kuan pa gyud sila lain nga trabaho. So ingon ana kalisod ang tua ka sa gawas, no? Okay? So pait gyud guys sa nga tanan. So kinahanglan magtipid gyud, labi na gyud ang naa diri sa Pilipinas, dili magpalabi og pangayo kay dili sayon ang tua didto na ning kamot tua sa gawas, no? So uh, every penny um kuan gyud siya kana na ang with value. Ngano man tua man ka sa layo, ang imong kamingaw dili man mabayran, no? So kinahanglan magtipid gyud, no, as much as possible. Mao na akong nakat-unan didto, no? So dili ka kabasta-basta og kapanghuwam sa imuhang you know imuhang uh, kuan didto, mga kaubanan baron, you are on your own, no? Maski imuha pa nang imuha pa na siya nga kababayan, ngano man naa man sad siya iyang kaugalingon nga problema. So kinahanglan ikaw gyud is di ka kabasta-basta gyud. So you have to kuan kana na ang tipid gyud ka, no? Dili magpalabi og gasto kung kuan, no, kung naa ka didto sa gawas.
Kay perti gyud nga lisura. So every penny counts. Nagtuo lang gyud nang naa diri sa Pilipinas sayon, no? Okay, so unsa pa may lain? Usahay, you know, tungod sa kamingaw, we need to enjoy, enjoy ourselves. Sa maglaag-laag, panagsa, kay ngano man aron mawagtang ang kamingaw didto. So perti gyung mingawa gyud, di gyud malalim, no? And um, usa na siya. Then another thing is, ang nakat-unan pod nako, don't trust easily, no? So dili mo trust, dili ma dili mo dalig salig sa kuan, no, uh, imong isigkatawo. So kinahanglan alert, alert permi ang imuhang pangutok kay ang uban, no, usahay i kuan ra ka kana ang unsay ngan ani, kanang i-take advantage ra ka. So kinahanglan gyud nga alert gyud ang utok permi, dili magpa bugo-bugo, di magpahinay-hinay, no? Dili magpadala. Okay? Sa mga istorya-istorya kay wa ka kahibaw kung kuan, don't trust easily, no? Dili gyud mo trust og dali-dali gyud, no? Labi na sa strangers, even or even if kababayan pa na nimo, don't trust easily. Okay? So another thing is, um kung naa na ka didto, kinahanglan ayaw ipadatanan, no, diri sa Pilipinas. Okay? Kinahanglan mag-keep ka, ang imong ipada igo ra jud, no? Sobra ig kuan, dili magpalabi. Ngano man kung ikaw na may wala didto, wala na jud ka, wa jud kay kapaingnan. You are on your own. So huwag ibigay lahat ng ipon mo or kita mo sa uh, sa pagtatrabaho sa ibang bansa. No? So you have to keep for yourself. Okay? Huwag ibigay lahat, no? Nga naa diri sa Pilipinas. Usa na siya, no? Kaya ang naa diri sa Pilipinas ra ba, nagtuo sila nga sayon lang, gasto kay gasto lang. And remember nga once gani nga wala na kay ikahatag, wala na jud ka sa ilahang panan-aw. Okay? So learn to love yourself.
Okay, daghan na na mga testimony sa ana, daghan na na nga, nga, nga na nag-ingon sa ilang experience nga may lang daghan pa kaayo sila, daghan kay sa tanan nahimo ng friends, tanan nahimo ng kaliwat, ngano man naa pa man kay ikahatag. The moment nga wala na kay ihatag, ikaw na ang dautan. Okay? Ikaw na yung masama kasi hindi ka na makabigay sa kanila. Okay? So, isang beses ka lang hindi nagbigay, and then most of the time nagbibigay ka, isang beses lang, ikaw pa ang masama. So, you should be alert, no? Na wag ibigay lahat. And even if imo pa ng relatives, kinahanglan imo gyud na siya nga bantayan, no? Dili magpalabi, okay? Kay kung wa na kay ikahatag, mura na lang kag trapo. So mao na siya. So you should love yourself. Okay? Then uh, another thing is kung naa ta sa uh, sa gawas, so just enjoy life, no? So dili lang kaayo og kuan kana na ang iseryoso og maayo ang tanan. Okay? So enjoy life kay aron dili ma-miss ang family kay tua sa layo. Okay? So ingon ana ra ang life. So uh, guys, I think that's all for today. So uh, thank you so much for watching my video, and I hope nga mo subscribe mo so that you will be updated of my new videos. Thank you so much for watching, and I hope to see you next in my videos. Bye bye.